O kaya ito, ang ating uh, mahal na presidente ay namigay ng mahigit tatlong libong sako ng nakumpiskang smuggled na bigas dyan sa mga benepisyaryo ng four Ps. Palakpakan. Ang swerte ng ano ah. Ang swerte ng uh, four Ps ah. Pakaswerte ng four Ps kasi ba, plano na nga ng mga kongresistang dagdagan yung kanilang ayuda. May mga libreng bigas pa sila ha. O sige, pakita natin to. Maganda to kasi bigayan portion to eh. Oh.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pamamahagi ng mga nakumpiskang smuggled na bigas sa mga benepisyaryo ng four P sa
Malabo to, Ferdinand Sabino, na i-hoard ng mga magsasaka yung palay nila. Napakalabo niyan. Bakit? Kasi umaasa, ang tagal nilang inintay yung mga palay na yan para ma, ma sabi ko nga sa'yo, hindi pa nila naaani yan, may may-ari na eh. Yung mga palay na yan, hindi pa nila inaani pag-aari na yan nung inutangan nila eh. So malayo, malabo na ang nag-hoard ng palay yung mga magsasaka eh. Diyan sila nabubuhay eh. Bakit pa sila nagtanim kung i-hoard din nila? Oo, oh, walang ano, wala, walang ano, walang uh, magsasaka na mag-hoard ng palay. Oh, kasi ang sa kanila pag naani mo na, pera na at yun lang ang pera niyan. Wala nang ibang pera yan. So magkakapera lang yan pag yung mga palay na yan naibenta nila. So medyo malabo yun, sir.
Dinagat Island at Siargao kanina. Isang libong sako ng bigas ang ipinamahagi sa San Jose Dinagat Island habang mahigit dalawang libo naman ang ipinamigay sa Siargao Island. Opisyal nang sinimula na rin.
Ay salamat naman nakarating na yung mga bigas sa mga probinsya. Hindi, tsaka maraming salamat din dahil nakarating yan dun sa mga four-piece beneficiaries ng mga probinsya yan. Kasi yung mga four-piece dito sa Maynila, sobrang tatamad niyan. Diyan sa probinsya, pag four-piece ka, talagang mahirap na mahirap ka, mga boss. Oo, mahirap na mahirap ka talaga. Yan yung mga walang sariling lupa, nakikitirik lang ng bahay, kubo lang, bagong barong-barong. Walang mga kuryente mga bahay niyan. Nag-aaral yung mga anak niyan, nagkakandila lang. Kaya paggising ng umaga, ang itim ng mga ang itim ng mga ilong. O yung mga nasa probinsya, yung mga four-piece beneficiaries diyan, talagang legit yung mga yan, talagang naghihirap ang buhay. Dito kasi sa ano, sa Maynila, yung mga four-piece beneficiaries, wag na nabigyan yung mga nandito sa Maynila. Ang tatamad naman ng mga yan, patong-its-tong-its yan, pabidyo-bidyo yung mga yan. Oo, oh, yung mga nasa probinsya talagang totoo. Ako marami akong mga na kilalang uh, four-piece talaga sa probinsya. Ano talaga pag nakikita mo yung bahay nila halos magigiba na talagang walang uh, kapasidad. Eh kasi alam niyo naman sa probinsya, kapag uh, may magkakaroon ka lang ng pera kapag kaya, taniman. Pwede kang makipagtanim. Mag, ano, ang tawag namin sa Ilocano noon, agraop.
Oo, makiraop ka, sabi nila. O magano ka, magtatanim ka ng palay, yung may mga lupaing malalaki, babayaran ka nila per araw. Oo, eh dati sumama ako dyan eh. Yung tsuhin ko, nangongontrata yun eh, ng mga may malalaking palayan. Oo, sabi nila, tara, meron akong kontrata doon, magtatanim tayo doon sa ganun, sa gitna. Sumama ako, loko-loko yung tsuhin ko. Yung palay, isang dipa yung layo. <laughs> Kasi dapat, dapat magkakadikit yan eh. Palay, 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 ganun eh. Kutya yung tsuhin ko, kaya ang bilis niya mataniman yung ano, ang bilis niya mataniman yung lupa. Walang hiya, isang dipa yung layo. Oh. Pag tanim niya dito, isang dipa bago yung susunod na palay. Oo, loko-loko yung tsuhin ko na yun. Kaya sabi ko, walang hiya na yan. Oh. Paano yan? Ilang kilo lang may... <laughs> Ilang kaban lang makukuha niya. Eh, bayaan mo na, kontrata yan. Oh, eh, eh, eh susunga-sunga rin yung may-ari ng lupa. Siguro nasa abroad. Gusto lang niya may nagtatanim sa ano niya. May nagtatanim dun sa walang hiya. But anyways, ayun nga. Ito naman ang problema diyan sa probinsya. Oh, sobrang hirap talaga ng mga ano diyan, ng mga four-piece diyan. Ang problema naman, yung mga kapitan. Diyos ko po, parang ginawa ng kulto yung uh, mga barangay. O ikaw, gusto mo ng ano, gusto mo tanggalin kita sa four-piece. Kaya walang hiya dyan sa probinsya naman, yun ang masama. O yung mga hindi bumoboto sa kanila, walang four-piece. Naranasan ko yan. Mag-sakit uh, sa, ay nako, Diyos ko po. Kasi six-footer ako eh. Six-footer ako, Susana, ano, Susana. Nung nag, ano, nag-try ako sumama sa tiyuhin ko magtanim, pag uwi ko ng bahay, four feet na lang ako. Sobrang sakit sa likod. Maniwala ka. Oo, pakyawan yung ginagawa <laughs> ng tiyuhin ko. Ang lalayo. Kasi usually, ang, ang ano niyan, ang, ang uh, layo ng palay, isang dangkal lang. Yung layo ng palay. Pucha yun, hindi. Isang hakbang. Oh, grabe. Nakakaiyak magtanim ng palay. Ang hirap. Oh, alam mo ako, naranasan ko kasi eh. Naranasan ko pa yung kaya napakarami ko sugat sa kamay eh. Naranasan ko yung makigapas. Oh, yung, oy, may gapasan doon, no, para may pamerienda tayo. Oh, kasi nagbabakasyon kami si Tita Flor, pinapatapon kami niyan sa probinsya pag uh, summer. Ewan ko kung ba't kami pinapatapon doon, gagawa yata sila ng kapatid ko. Oo, kasi sa tuwi na lang eh. Pag summer o kayong dalawa magkapatid, layas, punta kayo sa probinsya. Oh, syempre wala ka mang magawa, kaya makiki, oy, mga kaibigan mo, saan kayo pupunta? Di, maaga kami matutulog kasi makikigapas kami bukas. Ay sasama na rin kami, makikigapas din ako kunyari, di naman ako marunong. Oo, nagagalit pa sa akin yung mga may-ari ng palayan kasi pagka yung na, nakarit ko na na gano'n, hinahagis ko, hindi pala gano'n. Dapat pala pag nakarit mo, dahan-dahan mo rin nilalapag na gano'n kasi nga yung butil malalaglag.
O kaya ano, kaya naranasan ko yan, na naranasan ko bukid kasi ang mga lolo ko talagang bukid. Bukid lang talaga ang kinakabubu-, kinakabuhayan namin. Ito si Anharot, magsasaka yan. Kaya makita mo yung mga paa niyan, yung mga daliri sa paa niyan, parang mga luya. Oo, ganun kami noon. Ma- lahat naranasan ko yan, dinanas ko yan. Oo, kasi ganun ako eh, adventurous ako. Oo, pero maniwala kayo sa hindi. Oo, hindi na ako kinuha nung ano kinabukasan. Huwag niyo nang kunin yan. Nalalaglag yung mga palay, hinahagis. O, tuloy natin. Maganda to ah, maganda to B B M ah, na dinala niyo sa mga probinsya. Yung pangangampanya niyo, eh mali. Yung uh, pagbigay niyo ng mga bigas.
Ng Pangulo at D S W D ang pamamahagi ng Electronic Benefit Transfer o E B T Card sa ilang piling benepisyaryo ng Food Stamp Program sa Caraga Region sa Siargao Island. Bago yan, namahagi rin ng ayuda ang Pangulo katuwang si Vice President Sara Duterte at ang D I L G sa anim na pamilyang benepisyaryo ng Comprehensive Social Benefit Program o C S B P. Kabilang sa ibinigay ay ang tulong pinansyal, pabahay at health card sa mga pamilya ng mga sundalo o pulis na nasawi o nagtamo ng matinding pinsala habang isinasagawa ang kanilang tungkulin.
Yan, napakaganda. B B M, kung ganyan ang ganyan, baka yung susunod na baka yung susunod na survey, baka makadikit ka na kay Inday. Didikit ka lang, hindi mo siya maaangatan. B B M, kahit kumain ka ng apoy, hindi mo kaya yan. Si Aling, uh, si Aling Matapang dyan sa tabi mo. Nanununtok yan pag mainit ang ulo niya. Oo, kaya nako, eh, nakita niyo ba? Nakita niyo si B B M lately? Kasi di ba lagi sinasabi sa kanya ng mga chuwariwap niya na ang ganda ng Pilipinas. Napakahusay mong leader. Napaka, eh, nakita niya yung <laughs> nakita niya yung survey. seventy plus na lang siya. Si Inday nasa eighty mahigit pa.